Hello! Magandang hapon, mga mag-aaral. Ang aralin natin ngayong linggong ito ay Heograpiyang Pantao. Sa module nyo, ito ay Paksa 2, Aralin 2. O Paksa Ikalawa, Aralin Ikalawa. So, meron ako ditong larawan. Ibigay ang mga pang-unawa nyo tungkol sa apat na larawan. Okay. So, Heograpiyang Pantao. So, sa apat na larawan na sinabi nyo, kasama ito sa pinag-aaralan ng heograpiyang pantao: wika, lahi, relihiyon, at pangkat etniko. Okay. So, meron ito sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Unahin natin ang wika. Itinuturing ang wika bilang kaluluwa ng isang kultura. Nagbibigay ito ng pagkakakilanlan o identidad sa mga taong kabilang sa pangkat. Hashtag kaluluwa. Ibig sabihin, kapag nagsalita ka ng sarili mong lengguwahe, kahit saan ka man sa mundo, makikilala ka kung saang lugar ka at anong wika iyon. Ang wika ay isang ipinagkaloob ng Diyos sa atin at ipinamana pa sa mga sinaunang tao sa mundo. At ito ang ginagamit natin upang magkakaunawaan at magkaintindihan ang bawat tao sa mundo.
Okay, ano pa ang kahulugan ng wika? Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan. Kalipunan ito ng simbolo, tunog, at mga kaugnay na batas upang ipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. So, para maintindihan ka ng mga kasama mo, kailangan mong magsalita sa kung anong wika ikaw nagmula. Okay. Sunod. Ginagamit ang pamamaraang ito sa pagpapaabot ng kaisipan at damdamin sa pamamagitan ng pagsasalita at pagsulat. Isa rin itong likas na makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin at mga hangarin sa pamamagitan ng isang kaparaanang lumilikha ng tunog at kabuuan din ito ng mga sagisag sa paraang binibigkas. Magbigay ako ng isang halimbawa. Mahal kita. So, ibig sabihin, pag sinabi yan ng tao, makukuha mo agad yan sa pamamagitan ng pagpapakita ng damdamin. Okay. Mga katangian ng wika. Number 1, dinamiko. Nagbabago ito kasabay ng pagbabago ng panahon at daigdig na pagbabago. So, sa palagay mo kaya, ang sinabi mo ngayong mga salita ay mga sinauna pa? So, hindi na. Meron ng pagbabago sa pagbabago ng daigdig. Ang tawag dyan, dinamiko. Dynamic. Yung mga salita natin noon, hindi na yan ang ginagamit sa atin ngayon. Meron ng pagbabago sa pagbabago ng daigdig. Dynamic ang tawag. So, number 2, may sariling kakayahan. Hindi mahahanap sa ibang wika ang katangian ng isang wika. Huwag mong ihambing ang Pilipino sa Ingles dahil magkaiba yon. Meron siyang isa't isang katangian sa iba't ibang bahagi ng daigdig.
Number 3, kaugnay ng wika ang kultura ng isang bansa. Kapag ikaw nagsasalita ng Bicolano, ibig sabihin ikaw ay nasa Bicol. So, yun ang kultura mo. Pag nagsalita ka naman ng Tagalog na andito ka sa Maynila, dahil ito ang wika na ginagamit, yan ang kultura mo. Ito ay naaangkop sa pangangailangan sa buhay. So, ibig sabihin, kapag nagsalita ka ng Bicolano, yun na ang ginagamit ng kultura ng wika sa Bicol. Okay. Pangalawang saklaw ng heograpiyang pantao, relihiyon. Pag sinabi nating relihiyon, ito ay kalipunan ng mga paniniwala at ritual ng isang pangkat ng mga tao tungkol sa isang kinikilalang makapangyarihang nilalang o Diyos. Nagmula ito sa salitang religare na nangangahulugang buuin ang mga bahagi para maging magkakaugnay ang kabuuan nito. So, naniniwala ka sa isang Diyos at ito ay iyong ginagawang ritual sa pang-araw-araw na buhay. So, meron tayong tinatawag na iba't ibang relihiyon. Mga pangunahing relihiyon sa daigdig: Kristiyano, pumapangalawa, Islam, pangatlo, Hinduismo, pang-apat, Budismo, panglima, non-religious at iba pang mga sekta ng relihiyong nagmula sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ang ikatlong saklaw ng heograpiyang pantao ay pangkat etniko. Ang etniko ay galing sa salitang Griego na ethnos na nangangahulugang mamamayan. Ang mga miyembro ng pangkat etniko ay pinag-uugnay ng magkakatulad na kultura, pinagmulan, Wika at relihiyon. Kaya naman sinasabing maliwanag ang kanilang sariling pagkakakilanlan. Halimbawa ng grupong etnolinguistiko, mga Tagalog, mga Bicolano, mga Waray. Yaan ang kanilang pagkakakilanlan dahil sa wika. So, pag sinabi nating grupong etnolinguistiko, ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao sa isang bansa ayon sa kultura. Dalawang batayan ng paghahating etnolinguistiko. Sa isang buong salitang etnolinguistiko, hahatiin natin sa dalawa. Etno, grupo ng tao. Linguistiko, wika ng mga grupo ng tao. Halimbawa, sa Luzon, sa Metro Manila, grupo ng mga Tagalog na nagsasalita ng wikang Tagalog. Leyte, nagsasalita ng wikang Waray at Bisaya. Mindanao, nagsasalita ng wikang Chabacano, Hiligaynon, at Bisaya. Ang ikaapat na saklaw ng Heograpiyang Pantao ay lahi. Pag sinabi nating lahi, ito ay tumutukoy sa pangkat ng mga taong merong physical, biological na katangian ng pangkat. Lahing Mongoloid, medyo yellow ang kulay nito, dilaw. Lahing Caucasoid, ito yung kulay puti. Lahing Negroid, ito yung kulay itim.
Okay, sa tatlong lahi, saang lahi kayo galing? Ano ang ibig sabihin ng heograpiyang pantao? Ano ang pagkakaiba nito sa pisikal na heograpiya? Ano-ano ang saklaw ng heograpiyang pantao? Ipaliwanag ang bawat isa. Bakit mahalagang pag-aralan ang heograpiyang pantao? Paano nakaaapekto ang heograpiyang pantao sa pagkakakilanlan ng individual o ng isang pangkat ng tao? Paano nagiging instrumento ang heograpiyang pantao sa pagkakaisa ng mga tao sa daigdig?